Hi mga idol, at tayo magbe-break time. At itong nilagang saging. Ayan oh. Tapos yung ating natirang kinilaw. Masarap ito pares. Sakit pa yung aking ngipin. Ang sarap, idol. Bakit ang ngipin ko? <laughs> Ha? Ay, itong walang ngipin.
Ano na inguya, alam mo.
Diyan tumatama eh. Nilunok-lunok ko na nga eh. Hindi mo siya nguya, pwede mo niya. Ito. May papapulis pikas.
Sarap. Ikaw mamaya, ako ikaon. Yung parang ano ba? Dugdurugin. <laughs> Yung Urot na may.
Morning, luluto na naman tayo ng ano.
Oh, pa. Hindi, magsisiyain ka pa. Hmm? Yeah.
Tagal-tagal pa yun. Proseso. Kaya gawin mo na yan dyan para makatrabaho ka na. Ah, para pagka inano na, at least mayroon ng pwestuhan. Ilagay na lang ng ilagay. Hindi na tayo mag-isip pa. Ganda yan kasi,
Pupurmahin ko lang yan sa bubong.
ha?
Hindi pa yan mabubungan.
O kahit formal lang, tapos dito sa loob, ayusin mo na.
Tatanggalin natin yung mga yero.
Anong yero?
Yung yero dyan. Wala ka pang pangbubong.
I-open yan, di ba? Lalagyan naman natin kortina dito. I-close ng kortina.
Di pag ulan,
Papasok ang ulan.
basa tayo dyan.
Lagyan mo na ng ano nga. Lagyan mo na ng may trapal yun. Yun oh. Hindi na mapapasok ang ulan yun. Oh. Para pagka ano.
Ay, may luna doon, no?
Kasi kung makatrabaho ka at makasweldo ka, abay, bibili ng mga tagkakalate-kalate mo na ano.
Ano ko madali lang proseso nun pag magpaano ka.
Tagal. Tagal nga nila na ano eh. Tagal, hindi yung katulad sa ibang finance na ano. Kaya nakaka, ano nga dyan mag ano kasi ang daming pang tao maperwisyo. Hindi katulad sa ibang finance, sarili mo na lang sikap ang ano. Wala kang taong maagrabyado. Kaya pagka na may tindahan na ako dyan, pwede na bumalik dun sa ahon. Sabi lang naman na Tilba, pag may tindahan ka na dyan, pwede ka nang bumalik. Kaya sabi niya, pag gawa ka na ng tindahan, magtindahan ka na ulit.
Bus na mga idol.
Kaya sa ganito, wala kang trabaho kung saan saan. Ang hirap. Ang hirap ng ganitong buhay.
Hindi ka nag-video ta.
Problema kung nag-video ka. Hindi naman ano dyan sa hinarap sa'yo.
Wala.
I never let you go.
Kaya ubos na mga idol ang laman.
Ay, alam ko na. Ito lang ang space para dito yung higaan natin. Pag ganun. Kasi hindi naman tayo sentro dyan eh. Ayan, pag ganun yung higaan. Hanggang dito lang ah. Alam ko na di. Hanggang dito lang yung tindahan. Pahaba na lang. Tapos ito yung lagyan natin ng plywood pa. Para dito yung higaan natin. Ayan. Ito itong space na to. Kasya naman ng higaan dyan eh. Ayan. Tapos ilalagay, kubera na lang natin dyan ng plywood. Kahit plywood sa baba. Tapos kahit sa baba na lang, kahit sa taas hindi na kukuberan, okay lang yun. Tapos dito na lang yung labasan sa tindahan. Pahaba yung tindahan ba? Pwede. Plywood. Tapos, yan, napatungan ng mga dila, ganyan yun dyan. Okay na yun. Tapos dito, ito na yung space natin para dito yung mga soft drinks. Diba? Ano ba ito? Ayan.
Hmm?
Tama yun. Tapos, ito na higaan. Tapos, ano na lang. Kukuberan ko na lang ng ano, kurtina. Lalagyan ng kahoy din.
Pakain nga po.
Sige, may saging dito.
<laughs> Tagal naman ng Russell.
Hello!
Ah.
Hoy!
Nanggigilan ni Papa.
Anong pangalan niyan?
Natalie.
Hi, Natalie! Aba? Hi, Natalie! Hello! Hoy!
Naggawa pala ako ng ano.
Nang?
Mauna ka na dun. Mauna ka na.
Paggawa ka na?
Naggawa ako ng ano.
Ah.
Tingnan mo nga kung monetize na to ni Meta.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo nga. Isaksak mo muna baka maano.
Ano?
Hindi ako maalam. Si Michelle ako papaturo. Ay, hindi pala.
Dami mo naman cellphone.
Saksak mo muna. Pero ako, ano ba to? Type C? Android.
Hindi, may karga pa ko. May load ka ba?
Ano ba yan? Eh, ayun ata ang wala akong load eh.
Saan bang may load?
Ay, ito, tama.
Ito may load. Hoy!
Ay, parang inalis niya yung ano ko, ano, Facebook, ano.
Paano maalis?
Nag-ano kasi ka sa mata, scan.
Diyos ko, sumali ka sa Word Up?
Ngayon pala, mamaya alas 6 din. Bakit?
Wala lang, may pera dun eh.
Ayun nga, may pera nga daw.
<laughs> Natalie!
<laughs>
Hoy! Ay, nilaboy-laboy ka.
Ayaw?
Oo.
Yun nga.
Nilaboy-laboy ka na ng iyong nanay.
Hindi may hold up.
Word Up.
Ano yan siya, nagadidi sa'yo? Hmm. So, hindi ka muna nagngalakal.
Tagal na.
Hmm. Sino nangalakal sa inyo? Wala na.
Mga bata.
Wala. Sila, nangangalakal sila pag Sabado. Eh ngayon, hindi na sila nangangalakal.
Ah, buti naman.
Tagal na. Pag nanganak naman ako, sa ito nangangalakal.
<laughs>
Nagigila ni Papa. Ditili-tili dun sa baba.
Ah, nagbablog-vlog ka?
Ha?
Nagbablog-vlog ka?
Hindi naman.
Eh, paano ka mamonetize kung hindi ka nagbablog?
Hindi nga. Hindi pa. Nag-upload din ako.
Hmm.
Kinuha eh.
Dami ng vlogger mga idol sa Pilipinas.
Lubat agad. Bumili ka na kasi ng bago.
Meron akong bago yung kay Atan. Hype na ito yung kanya eh. Dinala niya yung bago ko.
Sumali ka na pala uli sa ahonan eh.
Ano na ata? Pangatlong hulog ko na, pang-apat.
Pang-apat. Bakit?
Nung unang sumali ako, ngayon pang-apat na yun.
Ang bilis malubat niyan.
Ayan yung kay Atan. Visit na yan.
Kaya pinalitan niya kasi mabilis.
Akin, ano kasi yun, 128 gig. Ayan kasi 32 gig lang yun.
Kaya pagka mag-ano ka, mag-upload-upload ka lagi. Ano ba yan? <laughs> Nagigilan ka naman.
Nagtai-tai dun eh. Nagtai-tai. Tinanggal ko nga yung pampers.
Ano kasi inaalog? Hmm. Oo, gigigil oh. Ano? Ah. Laboy.
Tinan mo yung bato ko.
Mm.
Puputok na.
Oo kasi inaalog, nahirapan siya.
Ano ba yun?
Eh, inaalog-alog mo siya eh. Lamig! Ay.
Kasi itong atan na to, yung ang binigay ko, yung akin, yung ano mo. Ano ba yun?
Naiipit. Naiipit ka pangga.
Bigyan kami ni Papa ng dalawang sakong damit.